J J Suarez ng Quezon Province, si uh, Migs Nograles ng Party List sa Davao.
What party list is that?
Uh, P B A, pero hindi man yata siya basketballista. Ang alam natin, dinidribble niya
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Kahit suspendido pa itong Laban Kasama ang Bayan na programa sa S M N I News, ay hindi ito titigil o hindi ito tumitigil sa pagsasalita laban sa makakaliwang grupo at sa mga nakaupo sa ating gobyerno, lalo na sa House of Representatives, kung saan ay naging biktima umano sila ng uh, marahas at illegal na pagkakakulong uh, sa pamamagitan ng uh, cite and contempt sa nangyaring pagdinig sa House of Representatives. Ngunit hindi natatakot itong si Ka Eric at si Doctor Lorraine Badoy at handa umano silang muli magpakulong sa House of Representatives o handa silang harapin ang iba't ibang kaso uh, kaugnay sa red tagging na pinupukol sa kanila nitong ilan sa miyembro umano na mga kaliwang grupo at ilan sa mga apektadong sa pagre-red tag umano nila, mga kababayan po natin. At ngayong araw, sa muling pagsalita ni Ka Eric sa kanilang programa, kahit ito ay hindi nga mai-broadcast sa television o sa radyo dahil ito ay suspendido, so via Facebook or uh, social media platform ang kanilang uh, ginagawang programa ngayon. Dito na ay isa-isa pinangalanan ni uh, Ka Eric itong mga congressman na talagang nanggipit umano sila at ginagamit ang kanilang kapangyarihan bilang kongresista para manggigipit ah, ng isang ordinaryong mamamahayag. At ito po ang ating panoorin, mga kababayan.
sa ating illegal na pagkakadetine sa abusadong desisyon ng komitiba ng Kongreso na pinamumunuan ni Speaker Martin Romualdez noong Disyembre. Mm-hmm. Sa aking team, Laban Kasamang Bayan, sa S M N I Family, kay Pastor, uh, bilang aming kinikila- kinikilalang leader ng programang ito, kay former President Rodrigo Duterte, kay Vice President Sara Duterte, and of course, ang pinakamahalaga, ang sambayanang Pilipino. Iba't ibang sektor po ang nanindigan, mga manggagawa, kabataan, mga nanay, mga parents, mga magulang na biniktima ang kanilang mga anak ng C P P, N P A, N D F, overseas Filipino workers communities. Ganon din po ang Filipino communities in abroad, all over the world. Dumagsa po ang kanilang simpatya at panawagan ng pagtuligsa sa hindi makatarungan at iligal na ginawang pagkakadetine, pangbubusal at paglapastangan sa karapatan, lalo na po ang mga nakasaad sa konstitusyon. And of course, maliban sa mga grupo at individual na ito na pinapasalamatan po namin, ako personally, nagpapasalamat din po at lubos ang aking pagtanggap ng kabutihang loob at matatag na paninindigan ng mga Philippine Military Academy graduates and alumni. Many of them generals and respected leaders and commanders Mga commanding generals and flag officers in command, commanding generals ng Philippine Army, Philippine Air Force, flag officer in command ng Navy, at ng Philippine Army na commanding generals, mga colonel at iba pang officers. At ma'am, para hindi rin maipapag-iwanan, Ma'am Lorraine, Miss Ina at Brother Franco, pinapasalamatan din po namin, bagamat hindi nila naihabol ang kanilang manifesto in writing, ang mga alumni graduates ng R O T C officers, Officers Candidate School, mga non-P M A graduates ng mga officers at mga graduates ng Philippine National Police Academy.
Wow.
Miss Ina, Brother Franco, Ma'am Lorraine, thank you so much for giving light and inspiration to another episode of supposedly pananumbalik ng nakakarimarim na dilim ng pang-aabuso sa kapangyarihan na nangyari at nakita natin doon sa Kongreso two weeks ago, mga kababayan. At hindi kayo nagpabaya. Sambayanang Pilipino, kayo talaga ang tagapaglikha ng kasaysayan. Kaya mga kababayan, ito po ang reminder natin kay Speaker Martin Romualdez at sa kanyang mga kasabwat na mga hambog at abusadong politiko. Pangangalanan na namin kung sino sila na nag-abuso at nakita ng mamamayan. J J Suarez ng Quezon Province.
Naku. Agoy.
Si uh, Migs Nograles ng Party List sa Davao.
Ayun.
What party list is that?
Uh, P B A, pero hindi man yata siya basketballista.
P B A.
Ang alam natin, dinidribble niya ang kanyang kapangyarihan
Ako, iba yatang dribble niyan. <laughs> Itlog. <laughs>
para abusuhin. J J Suarez, Migs Nograles, ang nagsayaw ng parang Salome Dance na si Stella Quimbo ng Marikina.
Ayun.
At marami pa, si Paduano na dating uh, sinipa ng N P A at naging bodyguard ng mga politiko gamit ang pangalan na R P A A B B at takotsaba ng malalaking mga negosyante sa Negros.
Mm. Mm-hmm. Wow.
Benny Abante.
Benny Abante, hindi ka po namin <laughs> red tag. Kayo po ay pinaalalahanan ni Ma'am Lorraine at ng Laban Kasama ang Bayan. Bakit po kayo nagagalit dahil kayo po ay public official na tinatanong? Si Pimentel.
Mm.
Naku!
Yeah.
At sino pa ang mga nandun?
Dante Fernandez, Dan Fernandez.
Si Dan, Ver- Dan Hernandez at pati si Congressman Acop. Lahat po kayo minamarkahan ng mamamayan how you brazenly violated the fundamental rights enshrined in the Constitution and the Universal Declaration of Human Rights. Mabuti na lang po at ang aking kasama, Miss Ina, Brother Franco, na si Ma'am Lorraine, mm-hmm. ay matatag at matapang din at hindi nagpatinag sapagkat taong bayan po ang naging kasama natin dito. It was proven. At maraming salamat din po kay Attorney Harry Roque, Attorney Mark Tolentino, Attorney Rolex Suplico, Attorney Sal Panelo, ang mga abo, Attorney Topacio, ang matatapang na mga abogadong hindi nagpapatinag sa mga pananakot at mga pressure at pang-aalipusta ng kapangyarihan at hindi nasisilaw sa kayamanan at pera na ninindigan upang ipagtanggol ang karapatan sa malayang pamamahayag at malayang pagsasalita.
Yes.
Back to you, Ma'am Lorraine, Miss Ina, and Brother Franco.
Can I, yeah, can I include
So kita nyo mga kababayan po natin, ano, buong tapang na nagsalita na naman itong si Ka Eric, mga kababayan po natin. At sa pagkakataong ito ay hindi na ito nagdadalawang isip na isa-isahin itong pangalan ng mga pulpol na umano'y kongresista na nagpadala ah, sa utos nga ni House Speaker Martin Romualdez na gipitin itong dalawa, mga kababayan po natin. So sa totoo lang ay nakikita po natin sa mga comment section, kahit hindi na yung komento ko, mga kababayan po natin, kahit hindi nyo tanggapin yung komento ko, pero mga nagko-comment ah, sa mga isyong ito, nakita po natin na galit na ah, sa mga kongresista na nanggigipit dito sa dalawa. Meron naman mga kongresista na nandoon, mga kababayan po natin. Pero straight to the point lang ang kanilang tanong. At kumbaga ay hindi talaga uh, gigil sila ah, sa mga uh, pagtatanong at uh, galit dito sa dalawa at syempre sa S M N I. At may mga kongresista na hindi naman nag-join dahil alam nila na yung uh, pagdinig sa House of Representatives patungkol sa isyo ng one point eight billion na travel expenses ni Martin at umano'y itong prangkisa ng S M N I na marami umanong paglalabag. Alam nila na ito ay highly uh, political motivated at kung tutuusin umano, mga kababayan po natin, wala namang makitang ground ng pagkakamali itong S M N I sa kanilang ginagawa at sa pagtatanong. Maraming mga senador ang nagduda ah, sa ginagawang demolition job ngayon ni House Speaker Martin Romualdez. At alam naman po natin na talagang uh, pilit na papabagsakin din itong S M N I at itong dalawang host pilit patatahimikin. Alam nyo, suspendido na nga ang dalawa ang programang ito, pati ang Gikan sa Masa ni uh, Pangulong Digong. Pero hindi sila nagpatinag at tuloy-tuloy ang kanilang pag-broadcast. Pero kung napapansin nyo mga kababayan po natin, hindi na sila naglagay sa kanilang programa na Laban Kasama ang Bayan. So plain lang hay, uh, at uh, nagla-live lang sila sa kanilang uh, mga social media platform. So kasamang Rumble dyan, itong Facebook, itong uh, TikTok, meron sila, at itong YouTube, mga kababayan po natin. So kayo po, alam nyo naman na uh, talagang medyo mahina ang uh, kanilang uh, uh, ground or uh, kanilang uh, uh, mga allegation laban sa S M N I na umano'y pati ang pagkasuspindi sa dalawang programa ay posible umanong madawit pa itong M T R C B at nagpagamit sa isyu ng politika na dapat umano sila ay independent body. So walang pwede mag-utos, walang pwede mag-demand sa kanila kasama itong M T C sa dapat nilang gagawin. Pero kita nyo mga kababayan po natin, N T C, M T R C B, ah, nagkaisa para sirain itong S M N I at ang mga Duterte na alam naman po natin na hindi uh, makatarungan at illegal umano ang kanilang ginagawa. So ito ang uh, pagka-mention muli ng kanilang pangalan ni Ka Eric ay siguradong sasabog na naman sa galit. Naku po, abangan naman natin ang sunod na pagdinig kasi sigurado dadalhin na naman nila ang isyong ito sa sunod na pagdinig, mga kababayan.
Mm, ma'am, go ahead.
Something, uh, Eric, na naalala ko during that session, I was kind of traumatized by it, kaya hindi ko napapanood.
Go ahead, ma'am.
But anyway, I remember, Eric, no, mm-hmm. na they were, tinatakot nila kami, no, na ang sabi sa amin, no, like uh, somebody said, uh, how long will this suspension be? This detention be?
Detention.
Mm-hmm. And then, and then somebody said ten days. And Stella Quimbo said, indefinite natin.
Ah.
Tapos may meron silang look na parang, parang tuwan-tuwa sila, no, gleeful.
Tuwang-tuwa.
Na pag ako ang nanay ko si Stella Quimbo, mahihiya ako. No, and then and then what else?
Yes.
I heard Benny Abante say, um, we have to make sure that they know if they don't drop their, their Supreme Court case against us, that they will stay here for Christmas and New Year, and we have to make them understand that that is very, very hard.
Yes. Abusado.
Excuse me, Congressman Abante, that is not hard. For our, for our country, we will do anything and everything. Mm. I was willing to stay there until birthday ko. Sinabi ko sa kanila, dahil sinasabi nila, ah, dito ka magpapasko, sige, pag hindi ka nag, ano, nag, nag-apologize, no? Um, dito ka magpapasko at saka mag-New Year ka. Sabi ko, birthday ko June, dito niyo na ako pa-birthday.
June.
So, may mga tao na na hindi katulad ninyo, no? Maraming ganon, maraming Pilipino. I'm just, I was just thinking, Eric, Franco, Ina, no?
Yes. Mm.
Yeah. For instance, our soldiers. How many times have they not spent their holidays with their families, and they do it willingly and they embrace it?
With their families.
Ano ba naman yung tayo din? Di ba? Gawin din natin yun para sa bayan. So, madali na naman eh.
Correct.
Marami namang nagbigay ng liwanag sa atin kung paano, paano gawin yung pagmamahal sa bayan. So, maliit na bagay yun yung dinaanan namin ni Eric, at we're just so um, humbled and grateful that we were able to fight for us in that manner when we were called to do so. So, but ang totoong taong bayan, kasama dito yung mga P M A graduates at bawat vloggers at kayong lahat, no, na nag-comment-comment doon.
Yes. Mm. Tama.
So maraming maraming salamat. No?
Ma'am, may I have a rejoinder one minute before kay pasa kay Miss Ina at Brother Franco?
Yes. Mm.
Uh, I would like to make an adjective away from the gleeful smiles nila, ma'am.
Yeah.
Tatawagin kong ngiting aso.
Yeah. We really, we really saw it.
Ngiting aso, yes, kasi malisyoso at tuwang-tuwa sila na ipapahamak ang kapwa nila using their power.
Mm. At saka yung ano, Eric, yung power.
So masyadong uh, brutal ito mga kababayan po natin. Ngiting aso ang termino uh, na sinabi ni Ka Eric dito sa ating mga kongresista. So honorable uno kuno, honorable umano, pero may pagkangiting aso umano ang kanilang uh, tuwa ah, nung uh, na-contempt itong dalawa mga kababayan po natin. Naku po, sasabog na naman itong si uh, Gigi Suarez <laughs> pagbukas ng uh, kamara ngayong January, mga kababayan po natin, sa mga birada ni Ka Eric. At uh, mahaba-haba pa itong biradahan Dahil mukhang kakasimula pa lang ng kanilang uh, online program, no, mga kababayan po natin, at kakabalik pa lang ni Ka Eric mula sa bakasyon. Magka, pagkatapos niya makalabas ay mukhang nag-relax-relax ng konti itong si Ka Eric. So ngayon nagbabalik mga kababayan po natin, pero matindi at buo na ang loob, grabe na ang tapang mga kababayan po natin.
Di ba? Kung meron kami, meron ganito kaming kapangyarihan.
Yon. May power kami.
Hawak namin buhay nyo.
Yon. Nakalimutan po ba ninyo ang nakalagay sa konstitusyon? That sovereignty resides in the people and all governmental powers emanate from them, including ang posisyon na inyong inaabuso. Darating ang takdang panahon at babawiin yan ng mamamayan. And I think it needs also to be reminded even to the President that he has to serve the people because his power is only borrowed from the people, including the Speaker.
Mm-hmm, yeah.
Miss Ina and Brother Frank.
And ano, I would like to reassure our, our countrymen, no, that Eric and I and our legal team were finding the uh, legal remedies for this. Now we are going to hold them accountable for what they have done to us.
Yes. Yes, we will do that.
Seven days, illegal detention.
Yeah. And arbitrary, uh, uh, sorry mama, uh, illegal arrest and serious arbitrary detention.
Okay, so, yes.
Hanap kami ng katarungan. Miss Ina, Brother Frank.
Kasi, kasi Eric,
Yeah.
Mm, sorry.
ano, Eric, Ina, Franco, mga kababayan, hindi naman para sa amin ito eh.
Yes.
Yeah.
No, kaya naman yun eh, yung dinaanan namin, no? Dinagdagan pa nga namin, hunger strike, no?
Hunger strike.
So, hindi ito para sa amin. Although part of it is yes, no, because the, our liberties were taken away. But we, Eric and I, are almost like public figures, di ba? Kilala kami, di ba?
Mm-mm.
So, nagawa nila ito sa amin. Eh, paano pa yung ninety-something percent ng mga kababayan natin na hindi kilala, yung simple?
Yes. Exactly.
Napakadaling abusuhin ng mga yan. So we have to make sure that the government that we have is what the government that we deserve.
Yeah.
So we are going to fight for leaders who are humble, who are simple, who know how to really serve the Filipino people at maliwanag sa utak nila na hindi sila special. Mga trabahante lang kayo
So yun nga mga kababayan po natin, tama, hindi sila special itong mga kongresista, kahit yung ating uh, Pangulo, at hiram lang ang kanilang uh, kapangyarihan, temporary lamang ang kanilang pag-upo sa pwesto. Pagkatapos ng tatlong taon, pwede silang mapalitan. Pagkatapos ng anim na taon, pwedeng mapalitan na ang ating uh, Pangulo. Otherwise, kung itutuloy nila ang kanilang planong tsa-tsa at itong political agenda ah, para tuluyan silang makaupo sa pwesto at hindi mapapalitan mga kababayan po natin. So, uh, of course, hindi po tayo papayag dyan at uh, hindi tayo agree na sila pa rin ang patuloy na upo at uh, mananatiling uh, mamumuno sa ating bansa, lalo na kung puro namang kapalpakan ang kanilang ginagawa at personal interest lamang ang kanilang pakay. Tama itong sinasabi ng uh, dalawang host ng S M N I na naglabas ng buong tapang, nagsalita ng buong tapang laban ngayon sa House of Representatives. Tandaan natin mga kababayan po natin, ang dalawang ito ay hindi po sila kontra, kontra gobyerno, kundi sinusuportahan nila ang programa ng ating gobyerno laban sa makakaliwang grupong Rebelde na sana ito ay maubos na. Sila ay nagsasalita para ibuking itong mga ilang opisyal ng ating gobyerno na nakikialyansa sa grupo ng makakaliwa. Ngunit hangad po natin, hangad po ng host ng S M N I na sana umano ay uh, magkaroon ng patas na trato naman sa kanila pagdating sa uh, pag-hearing sa House of Representatives. At sana umaksyon, magsalita ang ating Pangulo na sabihin na itigil na itong personal demolition job at pang-aatake sa Duterte at sa mga platform na kanyang ginagamit para magsalita, para ibulgar ang katiwalian sa ating gobyerno. So sana rin ay maayos na ng ating gobyerno, ano? Yung uh, kita naman natin yung kapalpakan at hindi nasunod na mga pangako na siyang uh, sinasandalan ng bawat Pilipino, inaasahan na gawin ng ating Pangulo. So mga kababayan, abangan na naman po natin ng uh, patuloy na pagbo-broadcast ni Ka Eric at ni Doctor Lorraine Badoy at patuloy uh, na pagtutuligsa sa mga ilang ahensya dyan ng ating gobyerno at itong mga kongresista po natin na umano'y abusado. Ano po ang inyong komento uh, patungkol sa isyong ito, mga kababayan po natin? Huwag kalimutan mag-iwan ng comment sa ating comment section. Makialam sa bawat isyu na nangyayari sa ating bansa. Maraming salamat po mga kababayan at Merry Christmas. Muli, advance Happy New Year. Paalam.